Nagpapatuloy ang paghatid natin ng tamang impormasyon, tamang serbisyo, at inspirasyon. Ito ang Health and Travel at Serbisyo Publiko. Ako pa rin ang iyong agarang serbisyo lady, Dr. Hilda Ong. Ang Philippine Standard Time ay ganap ng 8:55 ng umaga, pwede ang sa Gohun Saki. At ngayon, very informative po ito ha, kasi ako mismo, ganun din ang ginawa ko. Tiyak na may mga nakikinig at nanonood sa atin na minsan nadala sa emergency room sa ospital. Kumusta ang iyong naging karanasan? Pag-usapin natin yan dito sa Touching Moment. Ang emergency department o mas kilala sa tawag na ER o emergency room ay isang mahalagang bahagi ng bawat ospital. Ito ay isang pangunahing unit na tumutugon sa maagarang pangangailangan ng mga pasyente may malubhang kondisyon o mga biglaan pangyayari na nangangailangan ng agaran atensyon medikal. Unang-una, pagliligtas ng buhay. Ang pangunahing layunin ng ER ay magbigay ng agarang lunas sa mga pasyente na sa critical na kalagayan. Sa loob ng ER, ang mga doktor, nurses at iba pang medical na professional ay nagsasanay upang mabilis at epektibong makatugon sa iba't ibang uri ng emerhensya mula sa mga aksidente, atake sa puso, pagkalason, hanggang sa mga biglaang pagsumpong ng sakit. Sa datos ng DOH, nasa higit kumulang 157 na pasyente ang nadadala sa ER bawat araw, kung saan 11% sa mga ito ay nasasawi. Unang punto ng pagkonsulta. Ang ER ay nagsisilbing unang puntong konsultasyon para sa mga individual na walang akses sa regular na pangangailangan medikal o mga walang kakayahan na mapag-appointment sa mga espesyalista. Sa ER, kahit sino ay maaaring magtungo anuman oras, kahit anong araw at agad na mabibigyan ng tamang atensyon medikal. Paghahanda sa kalagayang pang-emergency, ang ER ay dapat na laging handa para sa mga kalamidad tulad ng bagyo, lindol at iba pang pangyayari may kinalaman sa kalikasan. Ang mga ospital ay mga protokol upang tiyakin na handa ang ER na tanggapin at tugunan ang mga pangangailangan ng malaking bilang ng mga pasyente sa panahon ng sakuna.
Kawani ng kalusugan. Ang mga profesional na nagtatrabaho sa ER ay sanay sa paghawak ng stress at mabilis na paggawa ng desisyon. Ang kanilang pagsasanay ay nakatuon sa pagbibigay ng pinakamahusay na pangangalaga sa mga oras ng krisis, kung saan ang bawat segundo ay napakahalaga para sa kaligtasan ng buhay. Pagpapagaan ng pila sa ospital. Ang ER ay tumutulong upang mabawasan ang pila at workload ng mga outpatient department o tawag natin ay OPD ng ospital. Sa halip na maghintay sa OPD para sa simpleng konsultasyon o diagnosis, ang mga pasyente na may agarang pangangailangan ay maaaring dumiretso sa ER para sa mabilis na atensyon. Ang critical na evaluation sa ER, ang mga pasyente ay dumaraan sa critical na evaluation upang matukoy ang kalubhaan ng kanilang kalagayan. Mula rito, maipapasa ang pasyente sa tamang unit ng ospital gaya ng intensive care unit, ICU o operating room kung kinakailangan. Serbisyong pangkalusugan para sa lahat. Ang ER ay nagbubukas ng oportunidad para sa lahat ng mga katanggap ng pangangailangan medikal, anuman ang kanilang estado sa buhay. Sa ER, walang mahirap o mayaman, lahat ay tinatanggap at binibigyan ng pantay-pantay na atensyon. Sa kabuuan, ang ER isang esensyal na bahagi ng sistemang pangkalusugan ng Pilipinas. Sa pamamagitan ng mabilis na pagtugon, mahusay na koordinasyon at dedikasyon ng mga kawani nito, ang ER nagiging sandigan ng Filipino sa oras ng kagipitan. Mahalagang patuloy na suportahan at paunlarin ang mga pasilidad at serbisyo ng ER upang mapanatili ang mataas na antas ng serbisyo pangkalusugan sa bansa. Sa pinakahuling datos na ating sinaliksik, meron 1,353 na pribado at publiko hospital sa buong bansa na nahati sa pagkasunod-sunod. Sa Cagayan, sa Ilocandia, meron pong 82. Cagayan Valley, 66. Cordillera Administrative Region, 29. Sa Central Luzon, 197. Calabarzon, 223. Mimaropa, 32. Bicolandia, 59. Western Visayas, 70. Sa Eastern Visayas, 49. Sa Zamboanga Peninsula, 43. Sa Northern Mindanao, 74. Sa Davao Region, 64. Sorsogon, 77. Sa Caraga, 23. Sa BARMM, 39. At sa NCR, 157.
Ang agarang pagkakaloob ng serbisyo sa isang ER ay alinsunod sa Republic Act No. 10932 o Anti-Hospital Deposit Law. Inamyendahan nito ang naunang batas kaugnay sa pagtanggap ng ER sa lahat ng emergency cases, ang RA No. 6615, Batas Pambansa bilang 702 at RA No. 8344. Sa ER, nagaganap ang maraming makatotohanan pangyayari sa buhay. Mga pamilya nag-aalala sa pag-agaw-agaw buhay nilang kaanak, mga aksidente sa kalsada, mga awayan na humantong sa sakitan at iba pang malubhang kalagayan. Yan po ang, kumbaga, ang share ko po sa inyo, ano ang meron sa emergency room, kung saan, ano ang dapat maasahan. Imbes na, kumbaga, imbes na pipila po kayo sa OPD o outpatients department, kapag ito ay emergency, sa emergency room po kayo pupunta. Pero ang isa ang nais kong i-share sa bawat isa, kapag ka talaga alam po ninyo na nasa emergency, kumbaga nakakaramdam po kayo na hindi okay kayo, na hindi talaga ninyo tumakbo sa emergency room. Dapat, sa akin, ito ay mismo ginagawa ko na to. Dapat titingnan po ninyo. Siyempre, alam po ninyo yung kalusugan mo yan eh. Kapag ka alam po ninyo na hindi kayo okay at need ninyo pumunta sa ospital, ang isang maipapayo ko sa inyo, na wag po, hindi, kasi ang lagi nasa isip natin, tatakbo tayo sa pinaka-nearest, pinakamalapit na ospital kung saan kayo nakatira, o kaya naman, o kung feeling nyo ay may malapit na ospital, doon kayo pupunta, mali po kayo dyan. Kasi para sa akin, hindi ang batayan po ninyo, kasi katawan mo yan eh, kalusugan mo yan eh. Hindi sa nearest hospital. Dahil kapag doon kayo pumunta sa nearest hospital, alamin po ninyo, yung hospital na ba yun, may kompletong kagamitan? Talagang well-trained ba yung hospital? Meron ba nga, kumbaga, meron po ba silang mga dapat gamitin sa inyo hanggang ma-admit kayo? Meron ako i-share sa inyo one time. That was, I think, more than 15 years ago. Nung time na yon, di ko alam na meron na pala akong anxiety attack. So that time, kami, buong pamilya, nandun po lang po kami dito sa may Alex the Third, dito sa may Wilson Avenue. Doon sa Wilson, and then I think P. Guevara ba yun, yung corner ng, yung mga taga Green Hills, alam yan, yung Wilson doon sa may, yung Alex the Third. So, habang kami kumakain, parang meron ano, yung parang meron nakikipag-usap sa akin na Kasi ano yun eh, dahil meron akong, yung that time eh, meron akong mabigat na problema na sa sobrang galit ko, parang sabi ko, hindi ko matanggap na ako nasisisi sa isang kasalanan na hindi ko ginawa. So, kumbaga sa dinibdib ko yun eh, nasabi ko na kasi ano yun eh, best friend ko yun eh, tinuturing ko bilang kapatid ko yun. So, may nangyari, tapos, wala akong kaalam-alam, tapos ako nasisi. Eh, yan ang never, ang kilala ninyo pagkatao ko. Ako ay talagang tumutulong at ako naman ay talagang kung kayo ay kaibigan ko, talagang tulong ang ginagawa ko. In short, nung time na kumakain po kami, biglang nasabi, umiyak ka, umiyak ka. Parang yung dati, di ba, yung dati yung sabi ko, yung napapanood natin dati, may commercial na yung safeguard, na parang, di ba, meron nagbubulong-bulong, which is gano'n din sa akin. Na sabi niya, umiyak ka, umiyak ka, sabi sa loob ko, bakit ako uiyak? Ayoko nga. Pero alam po ba ninyo, bigla na lang sige-sige na lumuluha ako, and then talaga as in, hanggang sa hindi ko siya makontrol na umiyak eh dati, nandun pa, buhay pa father ko noon eh. So, buong pamilya po kami. And then, bigla na lang ako umiyak, tapos bigla na lang pag-iyak ko, parang feeling ko, parang hindi ako makahinga. Tapos sabi ko, sabi ko sa kanila, kailangan ko pumunta sa ospital kasi syempre, alam po ninyo yung nangyayari eh. So sabi ko sa papa ko, kailangan ko po takbo sa ospital. Eh, nasa Wilson ako na, di ba? Eh, malapit na yan sa Cardinal Santos. Pero sabi ko sa papa ko, sa mga kapatid ko, huwag ninyo ako dalhin sa Cardinal. Alam ko ang Cardinal eh, kompleto naman. Pero ayaw ko sa Cardinal. Bakit? Bakit ayaw ko sa Cardinal? Kasi that time, wala akong kakilala mga doktor na mag-asikaso sa akin. Sabi ko, dalhin ninyo ako sa Chinese General Hospital. Alam ko, nakakay-aabot ako ng buhay. Huwag ninyo ako dalhin sa Cardinal. So, siyempre ako, siyempre ako nasunod. Sabi ko sa kanila, huwag niyo ako dalhin sa Cardinal, sa Chinese Gen. So, dinala nila ako sa Chinese Gen, pasok agad sa ER. So, nakita na aking blood pressure ay nasa 180 over 100 o 120. So, kagad nila ako binigyan ng gamot. Tapos, inintay nila nang mag-stabilize yung aking BP nung bumaba na. Tapos, siguro nagstay lang ako na ilang oras sa emergency room hanggang sa pinayagan na nila ako umuwi. Kasi syempre pagdating sa emergency room ng Chinese Gen, alam ng karamihan, Na doon talaga ang mga doctors doon, lahat karamihan ay kakilala ko. So nung time na alam nila na napasok ako sa emergency room, siyempre nandun yung mga friends ko, agad-agad nila akong pinuntahan at agad-agad nila ako at least inaksyonan. Kasi bakit ko sinasabi na dapat ang pipiliin po ninyo the nearest hospital? Pero hindi, bakit hindi nearest hospital? Kasi kapag napunta po kayo sa hospital na wala kayong kakilala, for sure, nakapila kayo. And then, hindi lang yun. Tatanungin pa ng ospital, sino yung doktor na nag-refer sa inyo? Sino ang doktor na titingin sa inyo? So, alam po ninyo, yung oras ng paghihintay, ang oras ng paghihintay sa doktor na mag-a-attend sa inyo, at the same time, hindi pa ninyo yung doktor na titingin sa inyo, yung oras na yun, nakarating na kayo doon sa ospital na meron kayong kakilala. Yung ospital na alam ninyo na kaya at kompleto ang kagamitan. Hindi ko sinasabi na hindi, kumbaga hindi okay si Cardinal. Ang sa akin, wala akong kakilalang doktor. So kapag nandun ka sa ospital, may kakilala ka, mabilis ang aksyon, mabilis ang, kumbaga, ang pagtrato ng mga doktor, and then siyempre, pag-text ko sa mga kaibigan ko sa ospital, takbuhan na yan. Yan ang diferensya. At isa pang halimbawa, last time, yung last this January, mother ko na doon nakatira sa New Manila. And then sabi ng kuya ko, biglang na parang nangihina si mama ko. So ang unang gagawin sana nila, tinawagan nila ako na sana ipapasok nila sa St. Luke's si mama ko. Kasi from New Manila going to St. Luke's ay mas malapit. Sabi ko, hindi, huwag ninyong dalhin sa St. Luke's, ako masunod. Kasi nung nakita ko yung mother ko, sabi ko, huwag ninyong punta, huwag ninyong dalhin sa St. Luke's, dalhin ninyo sa Cardinal. Sabi niya, medyo malayo-layo. Sabi ko, hindi. Sa Cardinal ninyo, ito, so kasi pamangkin ko kasama ng mother ko. So sabi ko sa pamangkin ko, dalhin mo ang lola mo sa Cardinal at ako ay hahabol papunta doon. Bakit Cardinal Santos na ngayon? Dahil ang medical director ng Cardinal Santos ay si Dr. Antonio Sy. So in short, may kakilala na tayo. So nung time ng ano, tinawagan ko kagad si Dr. Sy, "Doc, si mami ko, emergency."
At tatakbo na sa ER. Sino mga doktor ang dapat kong hanapin? So si Dr. Sai ang nagrekomenda sa ER kung sino-sino ang doktor. Nakuha na ba ninyo? Kapag ka meron kayong kakilalang mga doktor, yun, na pagdating na pagdating, meron na kagad mag-asikaso. Eh, nung time na nasa ER ako, eh tamang-tama, kasi may mga doktor ng Cardinal Santos, eh may clinic din sila sa Chinese Jet. So, nung time na nakita ko si Dr. Nelson Lee. So, si Dr. Nelson Lee, tinignan din niya ang mama ko. So, at least na ano, nakalma ako at nasabi niya, "Hindi, okay mami mo. Medyo cool, kumbaga medyo, kumbaga sa ano, medyo malnutrition kasi mama ko that time, ayaw talaga kumain, laging natutulog, mas gusto pa rin niya matulog. So in short, <clears throat> bumaba ang kanyang timbang. So, yun ang ano, yan ang sinasabi ko sa inyo. Nag-gets naman ninyo ang ibig ko sabihin na dapat doon kayo pupunta sa ospital na may kakilala kayo. So, ang isang halimbawa na may pumunta sa nearest hospital, pero hindi ko na babanggitin kung anong ospital yung pinuntahan niya. So, pagpunta nila sa ospital, ang unang pinapagawa sa kanila, lahat ng mga laboratory test na gagawin sa kanya na kahit na hindi kailangan. O pagkatapos, after that, eh, syempre nasa ER, ang dami mga blood test. Ah, mahal-mahal kaya ng mga blood test. Eh kapag ka ospital nakakilala na doktor, kilala ka na, i-diagnose ka according do sa pagkatingin nila sa, siyempre may mga doktor sa ER, di ba? So, ang doktor ng ER, tatawag doon sa doktor na attending doctors mo, o sinong doktor na tinawagan mo. So, kung ano lang ang nakita nila, yun lang ang kukunin na test. Kapag hindi nyo alam na napasok kayo sa ospital na hindi nyo kakilala, nako, sa dami ng mga laboratory test. Pangalawa, hindi mo kilala kung yung doktor talaga ay magaling ba o hindi. Hindi ko sinasabi na hindi magagaling ang doktor. Kaso lang yung doktor na hindi niya alam yung history ng iyong yung ano, kumbaga kung ano yung, kung kayo po ba ay dati na may high blood, kung dati na kayo may diabetes, o dati na kayo, kung ano yung mga maintenance ninyo. So, hindi alam ng doktor. Eh, na mangyayari nun, yung doktor na yan, tatawag pa ng maraming doktor. Kasi sa panahon ngayon, dapat meron doktor, katulad sa akin, di ba, nung ako nagkasakit, di ba, nung time nung masakit ang ulo ko, dito muna. So, ang akala ko, Ang problema ko ay high blood. So, si Dr. Alvin De La Cruz. And then, after that, hindi daw ako high blood. So, napunta naman ako sa neuro kay Dr. Carter Rabo. Pero ito, lahat ay through phone call lang ako. Hindi ako pumasok sa ER, ha. And then, after that, after dito, sabi naman ng neuro, hindi yan. And then, dito, masakit, diba? And then, dito masakit, dito sa ilong, sa may tenga, dito. So, napunta naman ako sa ENT. Yung pumunta talaga ako kay Dr. Frederick Lane, doon tiningnan ako. So, that time, masabi daw niya, meron daw ako dito, arthritis daw ang pain ko dito. Pero, nung time na meron kaming, alam, very thankful ako, talaga alam ng Panginoon na kung sino ang dapat mag-aano, merong mag-aano sa'yo, may titingin sa'yo, malalaman mo talaga ang tunay mong sakit. So, nung Saturday, nung meron kami medical mission, nandun si Dr. George Ko, sabi niya, "Hilda, hindi yan allergy, ito sa akin dito." Sabi, "Hindi yan allergy, shingles yan." And then, nandun sila Dr. Robert, sila talagang nakita nila na, "Hilda, shingles yan." So, alam mo, pag sinabi ng doktor, pumunta ka kaagad doon sa doktor na tamang doktor, katulad ng Sabado yon. Nung sinabi nila sa akin, "Hilda, pumunta na ka kaagad sa kay Dr. Tantuco para makita niya kagad yan, para maagapan yan." So pagpunta, so talaga from the B, kasi ang medical mission namin ay BIR National Office. So from BIR Quezon City, sabi niya, "Dumiretso ka na, huwag ka na magsayang ng oras." So pagpunta ko sa Chinese Gen, nandun po si Dr. Emily Tantuco, and then kinonfirm niya talaga shingles. Tapos binilang niya yung araw, sabi niya, "Kailan ka nagkaroon ng dito rashes?" Sabi ko, nagsimula ng 14, 17 ako pumunta sa kanya. So sabi niya, 14, 15, 16, 17, pang-apat araw, sabi niya na ano pa, naagapan natin yan. So kagad niya ako binigay ng gamot para sa shingles. So yun ang ibig sabihin ko. Kapag ka meron kayong nararamdaman, huwag ninyo binabaliwala. Kailangan, kayo na mismo, katulad sa akin, nag-start ako sa cardio, neuro, and the ENT, yung pala sa derma, pala ang, ano, sa dermatologist ang makakatulong sa akin. So, ganoon, dapat kayo ay dapat maging alerto kayo sa inyong sariling katawan. So after, so, nung 17, tapos naka 7 days ako nung gamot na binigay niya sa akin. Kaya may yung pagpunta ko sa, kaya nung time na yon, sa nag-subside na aking mga allergy, nagtutuyo na. And yung mga kaibigan ko, mga kumpare-kumare ko naman, sabi niya, "Hilda, hindi naman nakakahawa eh, tsaka hindi naman namin hawakan itong area mo eh." So ako naman, bilang naman, ako naman ay ayaw ko naman, siyempre ako alam ko yung case ko. So pagpunta ko sa Balesin Island, Hindi ako gumamit ang towel nila. Kasi sa akin, di sa ayaw ko gamitin ang towel ng Balesin Island. Ako ay nagbaon ng sarili kong towel. So, yung towel ko ang ginamit ko kasi iniisip ko, kapag, syempre, magpupunta. Pero pag naliligo ako, di ko tinatouch yung area. Pero syempre, iniisip ko rin para sa ibang tao. So, ayaw ko rin masabi na baka meron ako mahawaan kasi ano to, kung na-touch itong area that time. So, iniisip ko rin para sa iba. So, nagbaon din ako ng sariling towel ko nung time pumunta ako sa Balesin Island. So, ito ang lagi niyong tandaan. Kapag ka, sabihin natin, napunta na po kayo doon sa ospital na emergency room at nakita po ninyo na ayaw po ninyo yung doktor na kumbaga tumitingin sa inyo o kaya naman marami pinapagawa sa inyo. Ang gawin po ninyo, sabihin niyo doon sa emergency room, gusto ninyo lumipat sa ibang ospital. Tapos sabi nila hindi pwede, sabihin mo, pipirma ka na discharge against medical advice. Ibig sabihin, kung meron nangyari sa'yo sa daan, wala silang pananagutan. Pero yan ang iba na tumawag sa akin. Sabi niya, Dr. Hilda, nandito kami sa ganitong ospital, walang tumitingin sa amin, walang nag-asikaso sa amin. So you see, yung time na nandun kayo, na hindi kayo naasikaso, by yung time frame, nandun na kayo doon sa ospital na nandun yung doktor nyo o doon sa ospital kung saan alam na ninyo yung pasikot-sikot at alam naman nila yung history ng health mo. So, kumbaga, natitreat ka agad. Unlike nandun ka sa ospital, tapos ang dami mga doktor na i-assign sa inyo, ang dami mga blood test gagawin sa inyo, ang laki-laki ng inyong babayaran, grabe talaga. So kaya kung ako sa inyo, kung nandyan na at ala feel naman din yung inyong katawan, sabihin mo, hindi, aalis ako dito, pupunta ako doon sa ospital kung saan talaga nandun ang attending doctors ko, yung doctor na tumitingin sa akin. So ang gagawin po ninyo, sabihin nyo, pipirma po ako ng discharge against medical advice. Pag sinabi mo pipirma ka, hindi ka pwede i-hold ng emergency, yung mga doktor sa emergency room. Hindi nila pwede na pilitin ka na, ay hindi, nakapasok ka na dito, dito na ako. Ayaw ko umalis dito sa ospital na to. So alam po ninyo, malaking bagay. Kaya dati alam ko, no, during the COVID time, na-interview ko si Doktora Florentina, yung pedia doctor natin.
Sinabi din niya eh, na huwag kayo pupunta sa nearest hospital. Pupunta kayo doon sa hospital na nandun yung attending doktor mo. Si Doktora Florentina Uiti, nasabi din niya noon during my interview na huwag kayo pupunta sa nearest hospital. Pupunta kayo sa hospital na alam ninyo na maasikaso kayo, na hindi kayo, meron kasi hospital na matataga ka talaga, na ang dami-dami blood test papagawa sa'yo, pero di naman kinakailangan. So kung doon kayo mismo sa hospital, kung nandun yung doktor po ninyo, yan ang ano, kung ano ang sakit ninyo, yun lang ang ipapatest. Pero kay katulad ngayon, nanonood ang aming alumni na kasama namin sa St. Stephen High School, si Antonio Dente. Noong time na yon na sinabi sa akin, dapat, ay di ko na sasabihin kung saan sa ospital siya dapat pupunta. So in short, sinabi na, Dente, pumunta ka sa Chinese Gen. Noon as tumawag siya sa akin, Hilda, si Dente, nasa emergency room. Bahala ka na. And then si ang aming alumni sa St. Stephen, na si Dente, Antonio Dente, siya naman ay naktiwala sa akin. So, from nung nasa hospital na, tinawagan na namin si Dr. Jose Tan. Tapos sabi naman Dr. Jose Tan, Hilda, Sabado bukas. Kasi pumasok si Dente, parang hapon na yata yun eh. Tapos sabi niya, tawagan mo si Dr. Jose, si Dr. Alvin de la Cruz para mismo makita si Dente para may clearance. So isang tawag ko lang kay Dr. Alvin de la Cruz. So very thankful ako sa mga doktor ha, na ito yung tawag ko, talagang pupuntahan talaga nila. Pero ito yung mga doktor na yun talaga pinupuntahan. Kaya lang minsan Saturday, Sunday, alam mo na weekends yun, minsan ang mga doktor siyempre wala sa ospital. So pagtawag ko, Dr. Alvin, pwede ba puntahan mo kagad itong pasyente na taga St. Stephen High School alumni namin? Pwede po pakicheck, kailangan po niyan ng medical clearance para kung magawa kagad siya ng endoscopy. So, yun ang sinasabi ko sa inyo. Kapag kayo ay napunta doon sa ospital na may kakilala kayo, yung hirap na dinaranas ninyo, yung tamang doktor ang titingin. Yan, nag-message na si Dente. Thank you very much, doktora. Kundi, tigok na ako. Yan nga. Pero alam mo, sa totoo lang, kung si Dente, kung hindi natakbo sa Chinese yan, at inasikaso namin, talagang totoo, tigok na siya. Kaya nga nung nagtatanong talaga sa akin, nung mga kasama namin sa alumni, lalo na sa batch nila, sabi niya, kamusta si Dente? Sabi ko, buhay pa.
Tapos after, kasi yung unang araw niya, talaga very critical. Dapat sana ililipat na siya sa ICU. Eh since naman na ang attending doctor niya, si Dr. Jose Tan, sabi ko, "Doktor, pwede ba wag muna ilagay si Dente sa ICU, baka pwede sa emergency room muna. Kasi total, nandun na maraming mga doktor, marami mga nurses." And then, pupunta na rin si Dr. Alvin de la Cruz. So hindi na nalipat si Dente sa ICU, doon siya muna sa ER. So, ito po ay very thankful po ako sa ER, talagang naasikaso mabuti si Dente. Kaya nakalabas na po si Dente sa ospital na buhay na buhay. Yan, no? Di ba, Dente? Buhay na buhay ka, hindi ka natigok. Kaya yun po yung ang pinapunto ko. Pag napunta po kayo sa tamang ospital, na ano, magaling ang yung pagkilos, yung pag-diagnose kung ano ba talaga problema mo, talagang magiging okay ka. Pero minsan, okay ka, tapos napunta ka sa maling ospital, may kumbaga ang problema mo ay hindi naman gaano kagrabe, magiging grabe na at grabe din ang bayad mo sa hospital bill. Kaya yan ang ano, yan ang lagi ko sinasabi. Kasi twice na nangyari sa amin yun na hindi nasunod kasi dahil hindi nasunod yung nearest hospital. Dapat doon sa ospital na meron kayong kakilala para maano kayo, ma-treat agad yung tamang treatment, tamang pag-asikaso sa inyo ng doktor. So, yun po ang aking pinupunto. Kaya lagi niyo tandaan.
Health and Travel at Serbisyo Publiko. Serbisyo Publiko with Dr. Hilda C. Ong, ang programang tunay na serbisyo publiko na nakaka-touch ng puso. Health and Travel at Serbisyo Publiko, ang programang tunay na serbisyo publiko na nakaka-touch ng puso.